And good morning! Yes, isang linggo na namin napag-usapan mag-asawa na magkakape kami sa baybay dagat. Pero, tingnan niyo naman ang weather, walang pakisama. Pero syempre, dahil napagplanuhan na natin to, push na natin yan. And good morning! Yes, isang linggo na namin napag-usapan mag-asawa na magkakape kami sa baybay dagat. Pero, tingnan niyo naman ang weather, walang pakisama. Pero syempre, dahil napagplanuhan na natin to, push na natin yan. Syempre, hindi tayo papapigil kahit malakas pa ang ulan. Ayan, nagsisimula na nga magpatak ang ambon. And syempre, feel na namin na tuloy-tuloy na to, kaya bibili na tayo ng kape at mangot, ngot, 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 ngot. Dito tayo sa New World sa Mighty Papa. Let's go. Dito lang naman tayo pupunta sa Oriental Bay. And yes, coffee check. And syempre, ang ating ngongot eh, bumili si Lolo ng pie. Ang ganda naman ng pie na to. And this is it. Tuloy-tuloy na nga ito. At habang naghahanap kami ng magandang spot, ay makita nga namin itong may fountain. May fountain pala dyan. And naghahanap nga kami ng matatambayan, yung pwede kang hindi ambunin. And sabi ko nga ay doon kami sa malayo-layo para ano naman, for a change. Oh, diba? Ang ganda ng view. And kitang-kita mo naman, tinan mo naman, jogging pa more sila kahit umuulan. Grabe. And andito na tayo sa ating spot.
<laughs> May nauna na.
Uy, grabe siya, oh.
And tagumpay! At buti na lang ay tumila yung ambon at hindi na talaga umulan. And meron nga tayo ditong kalaro, kaya paglaruan natin.
Wala, ubos lahat nun.
<laughs> Isa pa.
Wala na.
<laughs> Yan balat. <laughs> Kunwari. And may umalis nga, maglalaot yata or mamamasyal. Siya, pero hindi ko type yun. <laughs> Nakakalula yun, pero ang relaxing ng pakiramdam, di ba? Yun, chillax-chillax ka lang dyan. Hindi naman kailangan mag-spend ng maraming pera. Medyo malayo-layo pero okay lang din kasi meron naman tayong sasakyan at madaling puntahan, di ba?
Ano mo?
Oh, di ba? Nakaka-chillax. Yun man lang kahit sa isang linggo magkaroon kayo dito ng gantong moments mag-asawa, no? Kahit pa family. Kaso si Rapa Boy hindi na nga masyado sumasama sa amin. Boring na sa amin. Sabi ko nga kahit simpleng bagay, simpleng pagkakataon, simpleng location, eh magkaroon man lang din ng gantong moment after ng napakahirap at napakabising araw natin sa linggo. Yung baga namang may isang araw na time out muna kayo sa away at saka sa pagkukompute ng inyong mga savings at saka gastusin. And lumipat nga kami ng spot at sabi ni Lolo mas maganda daw dito. Eh maganda nga! At meron pang nag-exhibition ng mga ganyan. And dito lang to sa kabila ng baybay na ating pinuntahan. And ito nga yung sa may tapat na malapit sa signage ng Wellington. And first time ko lang makatungtong dito at makarating kasi lagi lang naman kami dumadaan dito. And ang tindi talaga nila sa lamig. Eh samantalang akong tuyo ay nilalamig ay yung pangbasa. Pero meron talaga naliligo pa talaga sa dagat. Eh lamig-lamig. Ano bang balat meron sila?
Hi, Pogi. Atras ka.
Ano mama?
Ha? Saan ako tutungtong?
Talagang pag-asawa na hindi na gentleman talaga. Pasalamat ka't inihatid mo ako dito at nakarating ako dito. Kung hindi, naku! Bakit nakuha mo na lahat-lahat sa akin? Ganyan ka na talaga. And success, nakatungtong naman ako sa bato pero hindi na ako lumalayo-layo pa. Naku, napakalampa pa. Baka ako maduos pa diyan. Hindi napakaganda yun sa content.
O, diba? Ang ganda! Si Lolo. Walking-walking muna tayo. Let's go. Anong oras na? Walking na. Oh, sabi mo magwa-walking. Ano ang arena yan?
Pinagdadash ako.
Anong arena?
Yes.
Eh di mag-DoorDash tayo. Eh paano naman si Rapan? Gising na kaya yon? Picturean mo rin ako dito sa may arena. Ay, ang ganda na lang paggabi!
Kami nag-scaffold yun.
Color light. Ay, may isda pa. Nakakatakot. Ay, pa-slide. Huy! Malaglag ka dyan. Hindi, as nakatungtong naman sa ako sa mga bato. Oh, yeah. Kaya lang natatakot ako. Ayoko. Baka madulas. Hey, good morning, Wellington. It's Sunday morning. Mamaya meron tayong pupuntahan. Tapos sa church. Yeah, ganun lang mga araw natin, siyempre. Ang ganda ko! <clears throat> Ang ganda ko dito. <laughs> Buti na lang nawala ang ambon. Yes, ang ganda. I like it.
Ay, haba. Punta tayo sa birthday yan. May dala tayong limo Pizza Hut. Limousine.
May ano rin, may price.
Ano? Ah, fries. And let's go party! At mamaya pupunta naman tayo sa church. Siyempre.
Todo kaway yung dalawa porque hindi ako yung videographer. Pag iba, kaway, todo kaway. Biglang nagselos.
Ako naniwala ng iyong pagmamahal. Kaya,
Ayan na nga ang national anthem.
Oo naman. Bilo-bilo. Bilo-bilo?
Eh, syempre, join din ang lola nyo. Masaya yan eh. And saka sadyang pinababalot na kasi nga, hindi nga magkanda ubos-ubos. Ang dami pagkain. Ang laki ng likod mo, lola, dyan.
And good morning, good morning, good morning! Yes, it's a rainy day morning. Grabe. And kung nakaabot ka sa video ito, sa part na to na ating video for today, ay napakaswerte mo! Kasi nagbabaga at umiinit na balita. Sariwang sariwa. Ako lang ang balisa. <laughs> Yes, matutuloy na po ang ating pa-raffle. At tuturo ko na. Okay, tuturo ko sa inyo kung paano natin gagawin na ating pa-raffle. Yes! Kasi nga nakasweldo na nga ang lola nyo. And sa sunod ko ng video, ikikwento ko sa inyo kung paano yun nangyari at kung paano ko talaga siya ginastos. And part na doon sa gastos ay ito, pamimigay ko po ito sa ating mga subscribers at followers sa ating Facebook. Siyempre, kailangan natin i-promote ang ating Facebook kasi nga, kailangan niyang ma-reach yung ating quota, hindi, criteria, para ma-monetize naman tayo sa ating Facebook. Dahil nga, tapos na natin sa YouTube natin, nakasweldo na nga tayo first sweldo after 9 to 10 months.
<laughs> Yun, kikwento ko na sa inyo sa next video ko kung paano nangyari yun. Tapos, yung sa ating Facebook, 5 na criteria yung 4 pasado na ako. Doon lang talaga ako sa isang hindi mapasa. Kaya, please watch our Facebook account. Pareho din ang pangalan ko, Momshie Plantita Laarnie. Watch nyo po yung lahat ng mga video ko sa Reels para makatulong po kayo sa akin. Pati yung mga lives ko doon. Kasi, kailangan kong ma-reach yung 60,000 minutes views sa Facebook yun. Kaso kasi pag tumatagal, medyo yung umabot na ako doon ng parang 11 minutes, 11,000. Tapos bumalik na ako sa kalahati. Yung kasi pag tumatagal kasi yung flow, pag hindi consistent ang panonood, ay yun nga, hindi niya nare-reach. Ang hirap! Grabe, paiyak na nga ako! <laughs> And yes, ito nga, ang ating pong paraffle. Mamimili po ako sa ating mga subscribers and followers na tatlong winner ng 500 pesos. Pesos po, hindi dollar. Walang pampadollar ang lola nyo. So, sa Pilipinas po ito. Kung may mga kakilala po tayo ng mga kasama natin sa New Zealand, kahit sa all over the world, ng mga subscriber natin at followers sa Pilipinas, pwede nyo po silang i-join sa ating paraffle. Paano ba? Paano? And sasabihin ko na nga sa inyo bago pa mapuno na naman ang ating memory dahil bago ko simulan tong ating video for today ay naglinis muna ako ng memory. So, date po ngayon na ipopost ko. Iba kasi ang date ngayon. <laughs> Ang ipopost ko tong ating video ng April 12. So, bibigyan ko kayo ng 1 week. Hanggang 19, i-close na natin. Kaso, ang problema natin ay ang ating oras ay may gaps na 5 na hindi ko alam kung kailan magfo-4. Parang malapit-lapit na. <laughs> Basta, hanggang sa date ng 19 natin ika-cut off. So, pag-aaralan ko pa. Pag-aaralan na naman. <laughs> Siyempre, ano, dapat valid yung inyong entry. Dapat followers kayo or subscriber sa ating channel, syempre. Tapos, idodro ko yung ating raffle. Check ko muna kung valid. Monday, sa Facebook ko po idodraw ang ating mga winners at i-PM ko naman kayo kung kayo ay kasama sa ating winner. Tatlo po yun, 500 pesos. Kasi 3 years at sa konti lang talagang budget ang lola nyo. Maganda rin kaya yung 500 na no, mabibili na yun ng load, baon, o kaya ay bigas at ulam, o di ba? Maganda na rin yun. And ano nga pala, ipapadala ko po yung mga napalalunan nyo sa Palawan Pawn Shop. Hindi na ako nag-GCash kasi limited lang yung sa GCash, di ba? Pag may GCash number ka lang. Isa pa na talang sa Palawan Pawn Shop, not sponsored, <laughs> Ashumera, ay madali-dali. At saka ano, mura. <laughs> Mura ang charge. Palawan Pawn Shop. So, doon tayo mag-usap sa PM, sa mga pang mga information na kailangan natin sa Palawan Pawn Shop. So, dapat kukunin ko nga yung inyong valid number at saka yung name, full name, kasi kailangan nyo ng ID pag kayo kumuha ng inyong premyo. And pag-umpisa natin, ang tagal-tagal! So, make sure na nakasubscribe po kayo sa ating YouTube channel at saka sa ating Facebook. Pareho lang po yung pangalan nyo, momshieplantita laarnie. Yes, dapat po naka-follow kayo, subscribe. Tapos, <clears throat> kasi may mga times na magkaiba yung pangalan sa YouTube at magkaiba ang pangalan sa Facebook. So, doon po kayo magko-comment sa may picture na to sa Facebook. Yan. Yan. And so, nasa YouTube channel nga tayo. So, screenshot nyo yung inyong YouTube para ma-check ko kung subscriber kayo. Screenshot. Tapos, isa-send at i-comment natin sa, kasi ang alam ko sa comment box ng YouTube channel, walang picture. Tama ba? Kaya doon na lang tayo. At saka pinopromote ko talaga yung ating Facebook. <laughs> Doon ko ngayon magko-comment na may picture ng inyong YouTube channel sa Facebook account ko. Tapos comment kayo doon ng kahit ano-ano. Siyempre, subscribe, followers ko din kayo sa Facebook. Yun lang. Ganun lang. Mag-screenshot ka lang na inyong YouTube channel para ma-check ko. At saka para isang entry lang. <laughs> Yun. Tapos ano, yung ililist ko lang yung mga pangalan kasi hindi ako marunong panong dinodro. May nakikita akong mga nagdodro pero palabunutan na lang sa ating paraffle kasi hindi pa high-tech ang lola niyo. <laughs> And kung nag-iisip kayo kung ano i-comment nyo sa akin sa Facebook, kahit ano, batiin niyo ako ng aking third anniversary sa YouTube channel o kaya ay batiin niyo ako kung gaano ako kaganda. And pwede din kayo mag-suggest. Pwede din kayo mag-comment doon sa ating YouTube channel para mas ma-recognize ko kayo sa ating YouTube channel at para ma-check ko kung nakasubscribe nga kayo sa ating Facebook. Ganun lang yun. Basta mag-alternate ako, check out sa YouTube. Pero dapat sana dalawa yung inyong ginawang pagfa-follow at saka subscribe sa akin. Follow and subscribe. Subscribe YouTube channel and follow my Facebook. And, syempre, ano, pero ang magiging valid din talaga ay doon sa ating Facebook. Kasi pinopromote ko nga Facebook. <laughs> Basta pag nakita ko yung mga pangalan niyo doon, okay na yun. Tapos, ano, yung kahit ano, ka-suggestion, kung ano mga dapat pang i-improve, o kaya ay kung may itatanong kayo sa akin, wag lang masyadong mahirap, wag math. Hindi ko kaya yun. And naintindihan nyo na ba ang mechanics na ating paraffle? So, ang magiging keyword lang doon, subscribe ang YouTube, follow ang Facebook, screenshot ang YouTube, at i-comment at mag-send sa comment box ko sa Facebook na itong sa picture na to yan. Magpo-post ako after nyo mapanood sa YouTube channel yung ating, hindi naman pwedeng dapat ibabudget na i-arrange natin sa ating pagpo-post kasi late na nga tayo. And syempre, ano, yung malalaman nyo sa live ko ang aking Magla-live ako ng April 22, siguro mga hapon yon. Doon ko i-draw yung ating mga mananalo sa ating paraffle. Tatlo ang mananalo ng tigpa 500 pesos. And yes, I'm so happy. Malay nyo naman sa mga magdadaan pang mga panahon ay mas mag-improve ang ating sweldo. Siyempre, improve din ang ating paraffle. And yun nga, ang naging celebration ko noon ng aking first year ay noon ay dahil active tayo sa paparlor sa Pilipinas, <laughs> nagkaroon tayo ng free haircut, free manicure, at free pedicure. So, doon lang yun sa may malapit sa amin kasi kailangan namin mag-meet up para maisama ko sila doon sa parlor. Tapos, yun, may tatlong winners tayo. Tapos, after nun, syempre, pabubusugin. Nag-Jollibee tayo. Pandemic pa noon. Talagang ang hirap mag-groovy kasi bukod-bukod ang lamesa namin. <laughs> Sabi, buti na lang at nagluwag-luwag na noon ang pandemic kasi nag-start nga ako ay pandemic pa. Tapos dito na ako sa New Zealand na monetize at ikikwento ko ngayon sa inyo kung paano. Tapos, noong second year, na andito na tayo sa New Zealand, syempre, walang naging selebrasyon at saka hindi pa ako monetize noon. <laughs> Kaya silent. Kaya na yung pa-third ay ano, yaang babawi naman tayo, lalo na sa pa-fourth, pa-fifth, grabe na yun. And kaya ano pang iniintay nyo, subscribe nyo na po ako at i-follow nyo po ako sa Facebook. At meron nga palang nagtatanong, kasi napapanood din tayo nga sa YouTube, sa Facebook. Sabi nila, hindi daw nila ako masubscribe. Ang gagawin nyo po ay ito. Ang gagawin po natin, wow, <laughs> ganda naman ng aking wallpaper. Hahanapin nyo po ang ating YouTube app. Yan, ganyan. Tapos, isa-search nyo po yung Momshie Plantita. Momshie. Yan, naalabas na. Momshie Plantita Laarnie. Kung hindi pa siya lumalabas sa inyo, tuloy nyo lang yung pagta-type. Yan. Tapos, di nakasubscribe na ako. Makikita nyo kung kailangan nyo mag-subscribe, may nakalagay dyan. Subscribe, pipindutin nyo lang yun. At bahala na kayo kung alin doon ang pipiliin nyo sa mga notification. And
qualified na kayo sa ating YouTube channel, Facebook naman.
Ganun na nga, hindi nyo pa ako masasubscribe sa Facebook using sa Facebook app, dapat po sa YouTube. Tapos sa Facebook, madali naman. Alam ko na yun. Alam nyo na yun. So, yun, wala na tayong problema. Tuloy-tuloy na po ang ating paraffle. Wala na tayong iniintay. Sagad na yun. <laughs> At sana nga, next month, hoping <laughs> na sana ay magkaroon agad-agad tayo ng sweldo and malalaman yun. Kasi, basta malalaman nyo yun sa ating mga susunod pang mga video. At gagawa nga ako, magsa-search ako, i-refresh ko ulit ang mind ko kung paano nangyari yung mga bagay na yun. And that's all for today's video. Please like, share, subscribe our YouTube channel. Sali po kayo sa ating paraffle. And bye-bye!
And sali-sali na po sa ating paraffle. See ya sa ating FB Live pag dinood na natin. Thank you po. Thanks for watching.